What's up mga kaawit bahay? This is Singtoker Niko and sorry at wala ako dyan Digiverse Ay, Master Zendee, Arman, <laughs> sana okay lang kayo dyan. Kasi today is my special day and andito tayo ngayon sa Cafe Dojo dito sa Studio 7. Ayan, along EDSA, if makikita nyo dito, napakaganda ng interior. Ayan, tsaka, ay, speaking of, yung coffee ko. Ooh, you can't live without my iced Americano. Ayan. Sarap ng cafe Americano nila. Speaking of, thank you so much Cafe Dojo for welcoming us here. Ayan, kasama ang Sing Galing PUK! SAAN team. Ayan, sa pag, wow, ang daming coffee, may mga food pa, at syempre sa place na napaka-cozy ng ambience. Ayan, tsaka actually maganda siya for working space. If malapit kayo dito, try nyo dito. And syempre hindi magpapahuli ang aming Sing Galing PUK! SAAN team dahil it's my special day, it's my birthday. So, ano kaya tong 28 gifts na natanggap ko from them? Sana may pera. <laughs> Sana may pera, sana may pera, sana may pera, sana may pera. Ano, magsa-start na ba tayo? Randomly ako mamimili ng uunahin kong bubuksan. Sige, tagi isang ganon. Isang ganito. Ito. First item. Ano? Well, magagamit ko naman <laughs> talaga to. Kasi palagi ako na ano tawag dito, naubusan ng pang sa kitchen, di ba? No? Yung pangbuhat, tsaka pangpunas. Basahan. Sa kitchen. Magagamit ko to. Ay, cute naman ito. Tamang-tama, ilalagay ko na sila dito. Oh, dito muna. <laughs> Di mo lang ginawa isang buong ganun. <laughs> Ay, ang cute! This is so... May laman? Sana may cash. Wala talaga. 5 piso. <laughs> Ginawa pa nila, tingin nyo, nilagyan nila ng papel para kumapal. Salamat. Salamat. May pera nga, hindi ko in-expect. Oh. Look. Wow. Ang ganda. This is so slay. We have green, we have red, and we have yellow. Oh, okay. Okay. Enchong Dee. Feeling ko perfect talaga. Papuno na siya. Malapit na, malapit na. Oo, ano to? Pwede. Tatata, kukunin ko. Oh. <laughs> Ay, mahilig ako ng bata sa bubbles. Naalala ko tuloy yung pamangkin ko. Buksan ko nga, check ko lang if na-bubbles nga siya.
Ang cute. Ang dami. Last one. Cute! Parang alam ko nga to. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba. Sabi ko na nga ba. Ah! For my baby night! Apaka-uwi <laughs> naman ito. Seryoso ba? Ano ko to? <laughs> Pukpok ko sa ulo niyo to eh. First time ko makakita ng ganito kalaking suklay. In fairness ah, ang galing ah. Nice! Gawin kong keychain. <laughs> Mga mahal ko. Wow! Nagpa-birthday cake pa! Kinumpleto talaga. Happy birthday! Happy birthday to me! Okay, wish lang ako. Yay! Again, maraming maraming salamat Kaawit Bahay family for this 28 gifts na na-receive ko and syempre sa Sing Galing Puksaan team na palaging andyan, nagtitiis, nagpapahaba na pasensya pag nagkakaroon ako ng mga technical <laughs> error habang nagla-live, habang nagpupuksaan. Ayan, Master Zendee and Arman, mag-enjoy lang kayo dyan. Of course, kasama ang ating mga kaawit bahay, ako'y mag-chill muna. <laughs> Tumatanggap po ako ng gifts, okay? Kahit natapos na yung birthday ko, nasa broadcast channel ko, yung mga wishlist ko. Ayan, kindly contact Sing Galing Puksaan team. Kapal na mukha, no? <laughs> Pero, ayan, sa mga gusto. <laughs> Ulit, thank you, thank you so much, Kaawit Bahay and Sing Galing Puksaan team. Love you so much. Thank you.